What's up guys? It's me, Marge again, and today our vlog is special kasi binisita lang naman kami ng aking mga uncle from Quirino, Isabela. At pagkadating nga nila ay dumiretso agad ako dito sa palengke kasama ang aking pinsan na si Binbin para bumili ng aming mauulam sa pananghalian. Etong si Binbin pala ay anak ng aking uncle from Quirino and sabi niya nga ay first time niya lang dito sa palengke ng Santiago at siya nga daw ay nagagandahan talaga dito. Yan nga at dumiretso agad kami sa bilihan ng mga isda at tinanong ko agad si Binbin kung ano nga bang amoy dito at sabi niya nga ay mabaho daw, kaya naman natawa talaga ako. Dahil alam ko namang hindi talaga siya sanay sa ganitong amoy at yan nga ay bumili kami ng 2.5 kilo para sa aming pananghalian. Hiningi ko na nga rin yung mga hasang kay kuya at binigay naman sa akin. Ito nga pala ay niluluto namin para pagkain ng mga aso. Sa sobrang pagod nga namin ay napahinto kami saglit at napabili na rin kami ng buko juice at habang kami umiinom ay nakakapagpahinga na rin kami. Diyan nga habang papaalis kami ay nag-offer siya na kung pwede ay siya na daw maghawak ng mantika kasi daw napakarami ko na daw hawak. Dumiretso na nga pala kami sa gulayan para bumili ng sitaw at iba pang mga gulay para pandagdag sa aming mauulam. Pagkatapos nga ay dumiretso kami dito sa prutasan para bumili ng konting prutas na pwede nilang iuwi sa kanilang bahay. Dito na nga ako kay ate laging bumibili dahil hindi niya talaga nakakaligtaang bigyan ako ng discount. Syempre, napakalaking tulong nun dahil nga sa sobrang mahal ng mga bilihin ngayon. Bait, di ba? Diyan nga ay tapos na rin kaming mamili at nag-offer ulit siya na siya na daw maghawak ng mga prutas dahil sobrang bigat daw at buti na lang ay papauwi na rin kami at talagang pagod na kami dahil sobrang init. Yan yung baby dyan ay kapatid din ni Binbin at sobrang cute talaga at naalala ko tuloy nung inalagaan din namin yung isa naming pinsan ng ilang buwan. Ito nga pala yung kapatid ng aking mama na si Uncle Romel from Quirino. Sa mga magtataka kung bakit may kulay ang kanyang ipin, siya po ay nagnganganga at siya rin po ay farmer. Kaya naman, salute sa mga ating farmer. Yan nga palang may hawak kay Baby Tristan ay si Crystal na kanilang ate. Silang tatlo ay magkakapatid at sobrang mabait nga ng mga batang to dahil alam nila kung ano yung kanilang mga responsibilidad. Pumunta nga rin pala kaming Robinson para ipasyal yung mga bata at kaya na rin sa aking mga uncle.
Pagkataas namin ay sinalubong agad kami ng aking Tita Norma at siya nga pala ay kapatid din ng aking mama. Pagkapasok pa lang namin sa Robinsons ay talagang nag-aya na yung mga bata, maglalaro daw sila. Sobrang excited nga ng aking mga pinsan pati na rin ng aking kapatid na si Mariel dahil nga for the first time ay magsasama-sama silang maglalaro. At sa wakas ay tapos na nga sila maglaro pero nag-aya ulit sila papuntang third floor at maglalaro naman daw sila sa arcade. Kung makikita nyo, isang buong angkan talaga kaming punta dito sa Robinson at makita lang naming masaya mga bata ay masaya na rin kami. Dahil nga nung bata kami ay hindi naman talaga namin naranasan yung mga ganito. Kaya isa lang talaga ang masasabi ko, sobrang buti ng Diyos. Diyan nga habang naglalaro sila, dito nga kami sa labas na nag-aantay at nag-order na nga rin pala kami ng milk tea para naman hindi kami maboring. Pagkababa nga namin ay nagpapaalam na kami nila Mama at ni Michelle dahil nga a-attend kami ng Sunday service at after that ay hindi na nga rin namin sila maabutan. Pagkababa nga namin ay kumain na muna sila sa Mang Inasal at dyan nga ay nagpapaalam pa rin ang aking mama at sabi ko nga ibilisan niya dahil nga malapit na kaming malate sa Sunday service. Buti na lamang at napakalapit lang ng aming church dito sa Robinson kaya naman nilakad namin na mabilisan.
Sa mga nagtatanong pala kung saan ako ma-attend, uma-attend nga pala ako sa New Life Christian Fellowship na katabi lang ng Canito at Deodatos dito sa Santiago City, Isabela. At sa mga gustong umattend ng Sunday services, you are welcome, guys. At dito nga rin pala ay nakaseparate ang mga kids para naman mas maturuan sila ng mas maayos at makakinig din ng maayos sa mga parents. At hanggang dito na lang, sana ay nag-enjoy kayo sa aking munting vlog. God bless everyone!